Hello mga loves, dumating na nga pala yung in-order kong vacuum. Sa wakas, hindi na ako mahihirapan magwalis kasi pag nagwawalis ako, balik ng balik yung kalat. Nakakapagod kaya. Ang sarap talaga maglinis ng bahay kapag ang gaganda ng background music mo. Mga loves, hindi ako broken hearted ah. Mapapadali na yung paglilinis ko ng bahay kasi may vacuum na. In fairness, maganda naman yung vacuum na na-order ko sa Shopee. Mura lang yan mga loves. Uh, mga haters, baka mamaya mag-comment-comment na naman kayo.
I'm gonna need a little time.
Dapat itatry ko lang naman ng vacuum eh. Kaya lang sinipag ako. Ayan, so nagpunas-punas na ako ng ref, kung ano-ano na mga pinunasan ko dyan. Ganado ako maglinis kaya pati mop ginawa ko na. So mga loves, hanggang dito na lang po muna ulit ang aking vlog. Sa susunod na vlog po ulit. Please like, follow, and share. Don't forget. Bye!